Magandang hapon po mga FarmVin. Andito po tayo sa ating daan po, papuntang ilog. Ay, kahapon nga po tayo ay namitas po ng ano, talong. Kasama po natin sila father po, tsaka sila inay po. Ay napansin po namin na mahinog na po itong ating tanim na star apple po or kaimito. Ito po ay violet po ang kulay. Nung nakaraan pong taon ay nakakuha tayo ano. Kakaunti nga lang po nung nakaraan. Pero ngayon may ilang ano na po, may ilang hinog na. Pero mas marami pa rin po ang hilaw. Kaya unang pitas po tayo sa ating tanim na star apple po. Dito lang po sa daan yan. May dala po tayong ano, kawit po. Nanggawa po tayo kanina yan. Ating nirepair po, tapos nilagyan po natin ng ano, itong tato na kagayon. Ito po. Pag po ating isinut din yung ano, yung hinog na star apple, madali po natin mahatak dahil may ano po siya, bakal. Ito po. Yan. Kasama natin si Mami May.
Hello po.
Ay kanina umaga nga po tayo nasa kabila po na gano'n din tayo, nagagrass cutter po. Tuloy pa rin po linis ng ano natin po, ng talong po. Dito tayo.
Pwede lang ka later?
Ay, ito na.
Didikitan ko ito mamaya.
Akyatin niyo pala ito.
Huh?
Akyatin niyo. Ay, ari po yung paborito ng mga bata mga FarmVin. Kaya atin kukunin. Ito po ay pinapaniki din po ito ay.
Kaya mo ba yan? Ayun, oh, isa oh. Ayun.
Nandito ko lang niya. At ako ang ano.
Abot ba yan pag inilawit mo?
Na. Siguro. Yan, ari po ang puno. Bale, ang puno dito ay tatlong piraso po. Yan.
Ay, wala mo matambunga itong isa.
Isa, dalawa, tatlo. Yan. Ay, mga violet na po.
Ay, bunga ba yung isa?
Yan, dalang po na yan.
Ay, pinangainan na nga pala yun. Oh, meron na oh.
Ay, nasaan?
Ayun oh.
Paniki.
Ewan ko.
Ay, pagkasayang pag pinangangainan.
Kinainan. Isa. Mahangin. Dati wag kang kada dulo ha. Diyan ka lang sa bungad.
Pag-abot lang eh. Nung nakaraan po, ano, kakaunti ang bunga nito, pero ngayon pagkadami po, kaya laang ay hilaw pa.
Ang dami oh. Ayun, meron dun.
Meron. Yan. Ano kaya?
Dalawa. Meron dyan sa bandang gitna eh.
Ano pag ano? Magaling kaya umakyat ako.
Uy, nakatsinelas ka man. Ala, parang kang kambing. Ay, ano ka? Kambing ba? Unggoy. Ba't ba kasi ka nakasaklob pa?
Kaya? Ha?
Ba't ka nakasaklob pa?
Aba. Ay, umalis. Ay, tapos tayo nito.
<laughs> Ang bigat mo kasi. Agis yan.
Ayaw umalis. Ayaw umalis ako ni. Ang ba't daw po ito?
<laughs> Susundutin ko.
Tayo umalis.
<laughs> Sundutin ko ng palukot. Oh, dali, kaunti na lang. May isabit mo na yung paa mo. <laughs> <laughs> Ah, daw, sus.
Ayaw.
<laughs> Napagod eh. Yan, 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 yan. Ikot. Yan. Oh, gato yan. <laughs> Hindi naman napasangat ka na dyan. Ano na yan?
Sumangat pa.
Dapat pala dinala mo yung hagdan.
Ayaw.
Sinandal mo. <laughs> Diyan ka na. Uwi na ako, diyan ka na.
Ayaw eh, umalis.
Diyan ka na. Uy. Ano? Tutukudan ko ba? Ala! <laughs> Pasangat na sa sanga. <laughs> Lalo kaya malalambot ka. Natawa ka. Huwag ka tumawa. Ala, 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 ala. <laughs> Paikot-ikot ka na. Eh kasi dapat tinanggal mo muna yung pantalon mo. Yung pantalon kasi madulas. <laughs> Daddy, napagod na ng kaiikot. Tatatlo mo na yata hinog. <laughs> Uy! Ano? <laughs> Di ka na makaalis dyan. Tulak ko. Paano kita tutulak?
Tulak.
Hindi ko rin abot.
Tulak, tulak.
Sino tutulak ko? Wala akong panulak.
Mamaya.
Alisin mo yung short mo.
Ha?
Ay, wala ka pala short.
Wala.
Ay, ano man yun? Take two.
Dapat balikan to.
O, dali na, dali na. Konti na lang.
Nangangin.
<laughs> Dali, konti na lang. Konti na lang.
Ne.
Hala, hala, hala.
Ayaw.
Kapit ka na dyan sa kabila. <laughs> Take two. <laughs> Di kinaya. <laughs> Take three. Webs.
Ayaw. Nahangin ko.
Nahangin ang koneksyon na nahangin.
Ha?
Ano na koneksyon ng nahangin?
Ayun.
Ano? Nakasampa na.
Napasakad na.
Ayun! Anong, may karga ka pa kasing itak.
Oo.
<laughs> Dagdag bigat pa. Take three.
Pangatlo po.
<laughs> Baka tatatlo din ang bunga niyan.
Nadali din.
<laughs> Nahinog.
Talaga po ako pinaus doon eh. Bago po makakuha ng star apple talagang ako inuhaw.
Oh, wag ka nang kakadulo.
Ay, salamat po.
Malutong daw yan. Tingnan mo muna pati inaapakan mo.
Sa susunod po, magdadala kong hagdan, ah.
<laughs> Nagtaas na kasi yung puno.
Isang taon, tumaas po.
Dati eh, hindi man ganun ka ano akyatin eh. Ayan, ubi, ubi. Ayun na po, nakaisa na si Daddy. Oh, di ba? Tapos yung pala mga tatlo lang din makukuha mong hinog.
Aray ko, aray ko.
Maguyam? Ayun pa.
Ha? Ay, ang dami ni, oh.
Madami.
Oo.
Ay, ibaba mo muna.
Ano?
Uy, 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 kapit ka ha.
Kaya ang dalawa ay.
Kaya ang dalawa?
Pare ko.
Uy, kapit ka ha, nahangin.
Ang lalaki.
Malalaki daw po, malalaki. Dala mo ba yung cellphone mo?
Oo.
Mas maganda atang kami. Ito yun ay isum. Hindi ito maisum oh.
Ano yun?
Unang pitas. Pwede nang bang kainin? Ito po.
Mga kabuhay.
Uy! Matigas-tigas pa.
Pag may tanim po, may susungkitin. Kaya kami ng tandaan.
Yan. Ito po, oh, star apple.
Ano may? Pag may tanim, may susungkitin, hindi.
Oo. Kahit yung walang tanim, may nasusungkit sa tanim ng iba. <laughs> Dami ano.
Ang dami. Pare. Dalawa rin.
Dalawa.
Ang kuha.
Abot pa. Ito po, oh, ay isa.
Kapagalaki.
Kagugulong. Masa? Ito pala yung ngipin. Aray ko.
Ngipin bang?
Ayun, ang ngipin.
Oo.
Pangsungkit. Ito na po, oh. Tatlo na, tatlo na, tatlo na. May tatlo na. Oh. Dami.
Dami pa.
Ayan, oh. Ayun, ayun. Ay, ang dali pala ipagpitas nga, ano.
Oo. Dapat pala yung mahaba.
Lagkit. Basta't paghahangin, huwag kang kikibo, kakapit ka lang.
Delikado ah.
Ayan, pag nandiyan ka na, abot mo na yung nandun.
Saan ba?
Yung nandun.
Mabante ba?
Kapit, uy, mahangin.
Nasaan na?
Alin ba?
Yung bahay dito.
Na ayun oh. Tsaka ayun.
Laki ano?
Laki. Yun ang hinog na hinog na. Ayun pa, sa dulo doon.
Aray ko, ang sakit nga ng paa ko. Aray ko.
Ala, yap, hulog ka.
Ang sakit sa panga. Sumangat eh.
Wala bang ano, hindi ba maitapak na maayos?
Hindi.
Wala. Mamaya, mamaya ka gumalaw. Ang lakas ng hangin. Yan, yan.
Ano?
Violet na violet yan, yan ah.
Hindi. Ilaw pa ito. Berdeng berde pa eh.
Ay, wala ko, ubing-ubi. Ay, maganda ito, may tangkay pa. Ayan, ang dami na agad. Oh, lalaki.
Ang laki. Dapat pala ito ako ng mahabang kawayan eh. Para dito lang ako sa baba. Sanga.
Sa babang sanga lang. Up. Ay, ito, malambot na malambot, oh. Yee, sarap.
Ah, sa baba.
Yummy, yummy.
Arban tapat na rin.
Oo, oo, oo. Yan. Nakuha mo na. Yan, nag-shoot na. Ay, sumangit. Hala. Yan.
Bayad sa bayad ito eh.
Ha? Ubing-ubi.
Parang talong eh.
Aha.
Tabi, tabi.
Bakit? Ang dami, oh. Ayan po, pababa na. Magte-take two daw po siya pababa.
Ayoko.
<laughs> Akyat ka uli. <laughs> O, dali, take two.
Ay, salamat po. Aray ko.
Uy. Take two pababa. <laughs> Daddy, ano? <laughs> Si Muchun, at na makakain ka ng pinaghirapan mo.
Talaga.
<laughs> Sana. <laughs> Kalus. <laughs>
Ah, mga kaya ba?
Aba, ay hindi biro ang mga joke. Kala mo ba?
Asa?
Di nilang, ang layo mo.
Ang dami oh. Kabila.
Dami hinog.
Arpe sa namitas naman. Titikman natin. Ating titumusan mga FarmVin.
Madali.
Are po. Are.
Sige. Ay, sarap.
Hati tayo. Are po. Meron na po.
Ano? Sarap.
Ang sarap po. Madala natin si Inay may. Bukas.
Lalagay ko na lang sa rep. <laughs> Hindi ako makakain. Madidikit na ng dagta yung bibig ko yung aking pipirasin pa.
Hindi, harap. Hinog na po mga FarmVin. Lumon po.
Wow, yummy.
Ilan ito nakuha natin? Isa yung nakain. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10.
<laughs> Mali ang bilang.
Ha? 10 nga.
Oo. Kala ko na ulit yung isa eh.
Ay, hindi. Ito maliit, hindi. Meron pa po dyan sa kabilang puno po. Maganda po. At ang pinapanikin. Kung tayo po hindi nanguha ngayon. Bukas ito'y wala na.
Ba't ang hinahon ng salita mo? Baka may makarinig sa'yo. <laughs> Ano ka nagnanakaw? <laughs>
Sariling tanim.
Nananahimik. Namumuti nananahimik.
Sariling tanim.
<laughs>
Hulihin ng iba.
<laughs> Ano?
Uy, may ari, may ari. Oh.
<laughs>
Hindi, joke lang.
May-ari, may-ari pala.
May ari nangunguha.
May-ari ang may nangunguha.
Pa din sa kabila mo. Meron pa din eh.
<laughs>
Unang pitas lang po ari. Sa pangalawa.
May-ari, may-ari. Huli baga ano? Ba't sa iba eh, ubos na.
Marami na. Sa ano, Panluran. Sila utol, ang dami din. Sa balabag niya, ang dami. Yung berde.
Oh, sus ko. Wala na yun.
Ah. Mapunta pala ako doon.
Tanungin mo muna bago ka pumunta at baka kayagyag ka na eh, wala na pala.
Hindi, diretso bisita daw. Nauwi na daw doon. Dito maluwan po ako, hindi matikto. Ah. Yang hirap pag tikto po, mapagod. Tik 3, ah.
Take 3 eh.
Ay, ako na.
Ayun oh. Dulo oh. Ayun oh.
Nasa.
Ubing-ubi oh.
Aba, ay puso ng saging yung sinasabi mong yun.
Hindi. Dito ka tumayo ka sa akin.
Dito, dito.
Kita mo.
Ayoko po mag-take 3 dito. Ako po pagod na.
Puro ko magte-take 3 dyan eh. Puro sanga.
Puro sanga po. Mabilis lang pala pag masanga.
Kaya wag mo puputulin sa salila. Ayan.
Hindi nga. Baka may lubo dito.
May ewan.
Yun ang problema.
Parang yung sanga dito sa paparito, walang bunga.
Ay, arin mo, ganda oh. Laki oh.
Ayan, oh, sarap.
Ganda nito. Ayan. Aawas pa eh.
Lalabas pa. Ah, iba, baba mo na ba agad?
Oo.
Mabigat.
Mahirap pag ano.
Ay, pagkalaki. Ah, dapat pala agad din ang hinog, ano.
Oo.
Pagkakaubi.
Ah, pagkakadami po mga pambit.
Kukuhain na.
Ang dami niyo eh.
Ayun, oh, laki.
Saan?
Ayun, natatakloban ng dahon.
Mamaya.
Kita mo.
Hindi pa.
Sarap ay.
Ayun, ay, madudulas.
Uy! Lolo.
Mabagsak.
Ililis mo kasi yung ano mo, natatapakan mo yung panjama mo.
Mabagsak kasi na yun.
So, uy, daddy, alisin mo yung anong yan, oh. Oh, ay, meron pala.
Gato, hindi man gato.
Gato.
Ayan. Plangkita, plangkita. Arin na.
Haan. Mabat dyan.
Meron na.
Huwag ka maingay, baka tayo marinig ng mayari. <laughs> Aray ko, lagot na pa. Ano ka, nagnanakaw? <laughs> Nagnanakaw ko sa sarili mong tanim. Ayan, baga, oh, laki-laki, binangga mo.
Ay, meron ba?
Ayan, oh.
Hindi ko nakita.
Kita mo na.
Are.
Ayan. Hala, lalabas. Kaya pa.
Ay, balik.
Baka mabali nga ay.
Pagkakalaki naman ay anong pagkakalaki.
Tatlo ay 1 kilo.
Ay, tatlo isang kilo ay oh. Pagkaganda, jackpot po tayo. Unang pitas lang ay.
Ala.
Kakadami yan. Oh. Lalaki ay.
Ala. Ang dami. Oh, ito, maganda ito.
Yan.
At pwedeng pahinugin pa. Pero ito nahihinog pa pag nasa rep.
Mga punggal ano.
Na ano, maganit.
Pag naman ito hindi natin kukunin yung mga ganong kulay, wala na ito.
Pag po yan, pinabayolet pang maigi. Wala po tayo abutin.
Pipiranin lang yan.
Ayun, may pinangainan na, wari ko iwak.
Ay, hindi. Uwa kay ano.
Butas.
Ay, ang dami naman na violet. Ang dami naman na violet.
Ay, di maigi. Ilan to?
Isa.
Gi. Ayan, may tangkay, maigi.
Ari, bago lang na violet niya. Huwag na muna.
Alin?
Ari, bago lang.
Ah,
Ari, bago lang.
ay, wag, ikaw.
Parang may kapalaang.
Ay, wag. Kapit!
Aba, aba. Wow. Yapos anak. Yapos anak. Nahangin. Hindi makababa.
Ang dami.
Ang dami.
Laki.
Aba, ganda ano.
1, 2, 3. Kinain ko isa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ilan na?
Ayun yung isa, oh. Hindi ko pa nakuha. Ah, di sa 6.
Plus 10.
26.
Ah, dami. Mabibigyan sila inay. Kasi tayo.
Ito isang araw pa yung hamit.
Oh, mabili daw sana sa bayan. Sabi nito, eh, meron man dito, nabunga na yun. Tanim dito ah.
80 sa bayan.
Ah, pagkakamahal din.
Ano ito?
Masarap naman eh.
Ayos po, salamat. Tayo hindi nabalian.
Naku, meron pa.
Saan ba?
5 pa.
Wala.
Balik.
Susunod na na.
<laughs> Pero babalik. <laughs>
Hingal din naman po eh.
Oh, kain na yun. Reward mo.
Nasaan ba?
Ayun, nasa ilalim pa ng damo.
Meron pa.
May bunga ba rin isa?
Meron din.
Paano kukunin yan? Tuwid na tuwid.
Abot doon sa taas. Sa tayo ah.
Abot boy.
Meron. Kasama sa bilang.
This is size.
Ah, pagkadami po. Salamat po. Thank you Lord sa blessing. Yan po ang blessing. Pare po mga FarmVin, oh, pagkadami po natin na pitas po yan po. Oh. Meron pa din sa plastic. Kain po tayo mga FarmVin, merienda po. Bago mag trabaho din.
Aray, pinakamalaw. Ang ganda oh.
Ah, ganda ano. Laki po.
Kaya taklo ba ng isa nito, daddy, yung mukha mo ay oh.
Pag may tanim po, may aanihin, may susungkitin po.
Daddy, nakatayo ka dyan. Kaya taklo ba na rin ang mukha mo ay oh.
Sa bik mi, sa baboy.
Kalaki. Pagsalaki oh.
Hapo.
Wow.
Tatanim natin. May ito, pwede ito.
No, tapos badingan mo. Diyan ka kumuha pambading. Paano kaya nagbabading yan? Ano? Ganon din kaya yun? Ayan oh, yun oh. Mura-murain siguro yun oh.
Binibiship din. Map.
Akala ko dati meron pa dun sa may burol, likod ng burol.
Yan, tuwa po ng mga bata. Namatay, dalawang puno yun. Nakakas po. Ayan.
<laughs> Eh, kala ko nakaano yun.
<laughs>
<laughs> Picture. <laughs> Imik ng imik, hindi ba naka-record? Inaabangan ko kumabkab, picturean ko.
Aba, hindi na medyo.
Mabidyo na.
Ah, kanina hindi.
Hindi. <laughs> Inaabangan kitang kumabkab. Sa akin pipicturan. <laughs> Hindi kita nahuli.
Bali siyam ito nasa plastic. May mga nakuha pa po tayo dito sa pangalawang puno po. Yan, oh. Ang lalaki po mga FarmVin, oh. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. By 5. Lahat. Pero yung kinain natin. Ni. Yan. 24 lang po. Ano po yung nagpapakain wari ko, nakanga eh.
<laughs> Papakain daw po yung isa.
Yan. Dahil po nakuha, thank you Lord po. Dadalhin ko lang po sa tapahan. Tayo papunta sa kabilang ilog muna. Dito na po tayo sa ating taniman po. Yan, ang ganda na po ng ating sitawan. Yan si Mami.
Hello po.
May mga trellis na po rin isang luang. Yan oh.
Yan, kumpleto na po. Tapos yung ibang mga bagin po naamlay na rin. Yung ibang sitaw po. Yan, ang ganda na po. Dito sa ano, kabila, dadalawang plat pa po may trellis ito.
Ay, gusto ko may ganitong ano? Dati yan.
Alin ba?
Itong ano to?
Tali. Oo, gawa natin na. Tapos, doon nga po tayo sa dulo kanina umaga. Nag-grass cutter po doon sa talungan. Tapos sa sitawan po ay nakailang plat po tayo. Gawa ng nabot na po tayo ng tanghali. Ay di sumundo po ako kay Bunso. Yan, ito po ang ating update sa ating bagong sitawan. Yan, ang gaganda na po. Mga buhay na ang tanim natin. Yan oh. Yan. Ang talong po pagkakadaming bunga. Bukas po tayo ma-harvest diyan pagkalalaki po. Salamat po sa blessing. Yan oh. Dito nga po tayo. Nakailang plat na po tayo dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Palima po are. Tapos dyan tayo sa pagitna. Ngayon. Si Mami po ay maglalagay ng trellis po dyan. Oh. Sa mga maiksing plat po. Siguro ito, pagka-harvest po bukas siguro, may kasama naman tayo bukas. Malalagyan din po ito siguro. May oh, pabidyo nga. Ah, mag-grass cutter po tayo. Bukas na po ulit tayo mga FarmVin. Hapon na naman po. Matapos na po natin itong ano, sitawan po. Malinis na ito. Ah, si Mami po nagpapausok din eh. Para sa mga insekto po. Bali ito na lang ang pong gitna. Yung lumang talungan po. Yari na ari. Malinis na po. Magaganda na po ayan oh. Kaya tayo nagtatabas din ayan oh. May amlay na po mga FarmVin oh. Yan.
Kasi kailangan ko 3 days ulit yan.
Oh yan oh. Kaya tayo pinaglalagyan na ng trellis po. Yan ang ganda na po ay.
Tatlo pa ano?
Ha?
Tatlo pa.
Tatlo pa, apat. Pati na andyan. May patula. Tatanggalin na yun. Yan, nagpapausok po din eh. Tara may, bukas na uli.
Ito na lang pong gitna. Saka po yung konting silihan doon. Natabasan ko na po yung ilang plat dito ay yung sili. Yan. Bukas po harvest time tayo. Marami-rami bukas yan. Naubusan po tayo ng gasolina. Dadalawang tangke po. Ngayong hapon yan. Oh. Nakailang plat tayo dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Sa silihan po. Yan. Ito na laang po. Yan, dalawang luang na laang. Hindi pa naman po masyado malago ang damo dito. Kaya ang ating inuuna po ito. Yung malalago. Ah, linis na. Ah, maraming salamat po sa pagsama at suporta sa buong pamilya po. Bye bye po mga FarmVin.